Ayan. Hi guys! Ayan. For today's video guys, ayan. Ito po, papakilala ko nga lang po pala yung Aling Maliit ng San Isidro guys. Ayan. Ayan. Please follow and share. Pasubscribe na rin po ng aming YouTube channel guys. Ayan. Thank you for watching. Ito nga po pala yung napakaganda kong Aling Maliit. Ayan. Hi ka daw. Magpakilala ka daw naman sa mga fans mo. Mga, ayan.
Hello po, ako po si Althea.
Hello po. But, eh, <laughs> nahihiya po siya kasi po bungal po siya. <laughs> Ngayon, hi po. Hi, mag-hi ka. Ah, hi po. Oh.
Hi po.
Ang cute mo daw, sabi kasi ng mga nagko-comment sa YouTube channel po namin. Ayan. Ayan. Pwede nyo rin po kami invite sa mga barabarangay. Ayan. Magaling pong sumayaw to si Aling Maliit natin, guys. Ayan.
Totoy, totoy.
So, magpakakuan ka naman, anak. Ah, hello po, kamo.
Totoy. Hello po.
Ayan, invite nyo lang po kami, Aling Maliit Vlog. Ayan yung sa Facebook po namin, Mary June Diamonon. Ayan. Thank you for watching, guys. God bless. Bye-bye.
May lalaruin po kami ni Mama.